Tinanggap ko po ang aking nominasyon para sa two twenty, two thousand twenty-five senatorial election. Manatili po ako sa P D P hanggang sa huli kong hininga.
Mundo ng politika ay opisyal na rin na papasukin ni Kuya Epe o kilala bilang uh, Phillip Salvador, itong veteranong aktor, at opisyal na rin na idineklara nitong partido ni dating Pangulong Digong itong P D P na isa sa kanilang miyembro na tatakbo sa darating na midterm election ngayong twenty twenty-five. Ikis ba o check itong uh, si Phillip Salvador sa inyong listahan, mga kababayan po natin? At nakakaiyak at uh, ramdam po natin na galing sa puso itong uh, speech po ni uh, uh, Kuya Epe o itong veteranong aktor na kilala bilang Phillip Salvador, at mahigpit pa na niyakap itong si dating Pangulong Digong bilang pagpapasalamat dahil sa matagal na panahon niya nga na kinakausap itong si dating Pangulong Digong na sa pelikula umano ang buhay nitong uh, si P R R D, ngunit hindi ito pumayag dahil buhay pa umano ito. At uh, dahil sa tagal ng kanilang kaibigan ay ini-encourage niya nga po umano itong si uh, Phillip Salvador na pasukin na rin ang mundo ng politika. And finally po ay nakapagdesisyon na umano itong si Phillip Salvador sa tulong na rin ng kanyang mga kaibigan, kasama nga dyan itong si uh, Bong Go, Senator Bato, at siyempre itong si Senator Robin Padilla.
Phillip Salvador for the twenty twenty-five Senat, uh, senatorial, senatorial election is being presented to this council for your approval. Any objection? Hearing none, may, may we request now, Mister Moderator, Mister May we request our uh, candidate to be uh, Mister Phillip Salvador uh, to give us a few words.
May we request?
Mayong gabi, kaninyong tanan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ang tagal ko pong hinintay ito. Kung yung sinasabi nyo, mahal nyo si P R R D, ako, ibibigay ko ang buhay ko para sa kanya. Nagkakilala po kami two thousand three, together with our senator now, Christopher Lawrence Tesoro Bong Go. Ah, Yun na po, tuloy-tuloy po, every weekend, nandun po ako, totoo rin po yung sinabi ni Senator Bong Go, na talagang gusto kong gawin sa pelikula ang pinakamagandang istorya ng buhay ng isang tao, yun po ang kay P R R D. Kaya nga lang po, hilasan siya. Sa inyo po ang lahat na narito ngayon, sabi nga po ni Mister President kanina, he did not expect na ganito tayong karami. Alam niyo po, yung pagpunta niyo dito, ang nagpapunta sa inyo, dito, ang Panginoon Diyos. Dahil gusto niyang suportahan niyo ang P D P. Medyo lumakas yata ang boses ko. <laughs> Na-excite lang, na-excite lang kayo naman, oo. Ah, matagal na po kaming magkaibigan ni Senator Bong Go. As a matter of fact, twenty-one years na po kaming magkaibigan. Hindi ko iniwanan ang taong yan. Alam niyo noon, nung siya'y nangangampanya ng two thousand nineteen, kabado yan, nagbabasa, binabasa lahat yung sinasabi niya. Parati ko siya sinasabihan, partner, mag-down ano ka na lang, kung ano na lang yung nasa puso mo, sabihin mo. Sabi niya, partner, ano pa lang ako, umpisa pa lang ito, pero mawawala din yan. True enough po, nung maging senador siya, spontaneous na po ang kanyang mga sinasabi. Talagang mararamdaman mo ang sinasabi niya na nanggagaling sa puso.
So ramdam ko na rin ito ano nung uh, nakaraang uh, taon pa nung sumasama itong si Phillip Salvador kay Bong Go. Ramdam ko na na madalas binibigyan ng pagkakataon din ito ni Senator Bong Go na makapagsalita ah, sa kanyang uh, mga pinupuntahang lugar itong si Phillip Salvador. Nagpapakilala. So ito na nga po ah, eh, sabi ko ito tatakbo to sa pagkasenador o kaya sa pagkakongresista sa kanilang lugar. Eh, hindi po ako nagkamali. Talagang uh, tumakbo po siya mga kababayan po natin. Ang tinitingnan naman natin dito, eh, kapag uh, magaling naman ito at kaya niya naman panindigan ang kanyang trabaho sa Senado, eh, bakit hindi po mga kababayan po natin? Lalo na po, uh, ang uh, tinitingnan po natin dito kasi hindi pwede yung mga balimbing na politiko. Okay, kakampi ngayon, susunod na eleksyon dahil iba na naman yung malakas, eh, doon na naman sila kakampi. So, walang bayag, walang paninindigan. So, ang kailangan natin mga kababayan na kakampi ni dating Pangulong Digong ay yung may bayag. Hindi yung ngayong malakas itong si uh, Marcos, malakas itong si Romualdez. Abay, lumipat na sila ng uh, partido. Iniwanan na itong si dating Pangulong Digong. Eh, hindi dapat sila po ah, ay uh, iboboto. Dahil kung ang partido nga nila ay inabandona nila, paano pa kaya ang taong bayan kapag nagkaroon po ng matinding kalamidad o problema sa kanilang nasasakupan?
So yan lang po yung ating tandaan. Kaya dapat maging wise po tayo. Kaya titingnan po natin, kilatisin po natin ang maayos kung ikis ba o check itong si uh, Kuya Epe sa ating listahan ngayong twenty twenty-five.
Mula noon po, na magkasama kami ni Senator Bong Go, may eleksyon o wala, serbisyo sa mga Pilipino ang ginagawa ni Senator Bong Go. Kasama po ako, kaya alam ko. At noon pa man po, nagseserbisyo na rin po ako sa mga Pilipino. Hindi po ako nagmamagaling. Kay Senator Bong Go po, marami akong natututunan. Kay Senator Bong Go po, naramdaman ko, buhat pa po noong presidency ni P R R D, naramdaman ng lahat ng Pilipino na pwede naman pala. Pwede naman palang ilapit ang gobyerno sa pinakamahihirap na mahirap para hindi na po mahirapan pang umabot sa gobyerno ang mahihirap. Yan po natutunan ko. Isa sa napakalaking natutunan ko po sa kanila. Kaya po, yung pong sinasabi ni Senator Bong Go na ang serbisyo sa tao ay serbisyo sa Panginoon Diyos. Totoo naman po lahat yan. Kapag nangako ka sa mga kapwa mo na magbibigay ka ng serbisyo sa kanila, nangako ka rin sa Panginoon Diyos na yan ang serbisyo mo sa Kanya. Kaya sa inyo pong lahat ngayon, tinatanggap ko po ang aking nominasyon para sa two thousand twenty-five senatorial election. Salamat po. Mananatili po ako sa P D P hanggang sa huli kong hininga. Tandaan niyo po yan. Maraming salamat po. Ako po si Phillip Salvador. Hindi po ako abogado. Hindi po ako doktor. Hindi po ako engineer. Ako po'y isang artista na P D P na magiging epektibong magserbisyo sa mga Pilipino. Magandang gabi po.
Mister Phillip Salvador for the twenty twenty.
So yan na nga po ah, mga kababayan po natin, narinig na po natin, mukhang naglatag na ng kanyang plataforma itong si Phillip Salvador. At ang uh, nagustuhan po natin sa kanyang ugali ay hindi po siya nag-assume na engineer po siya, o doktor po siya, o abogado po siya. Agad niya na po uh, sinabi sa kanyang uh, speech dito, napakaikli lang po, pero napaka malaman. At uh, ramdam po natin ang kanyang paninindigan. So magsiservisyo siya uh, at maging uh, tapat sa kanyang uh, umano'y political party hanggang sa huling hininga. Which is yan naman po ang kailangan ng taong bayan, yung magiging tapat, yung balimbing kasi mga kababayan po natin, gaya ng sinasabi ko, mahirap yan. Kasi kung partido nga, eh, kaya niyang talikuran sa maliit lamang na problema at uh, hindi na nga nakaupo, eh ngayon, ah, papaano pa kung malaki ang problema sa kanyang nasasakupan, eh kung sa buong bansa na nga po, eh kaya niyang talikuran at hayaan na lang yung mga ordinaryong Pilipino. So, yan po yung ating dapat piliin siguro mga kababayan po natin. Kaya titingnan po natin ha, ay marami pa po talaga ang dapat mapasok dito sa P D P. So tinitingnan pa natin itong si Willie, itong si Attorney Glenn Chong, itong si uh, Attorney Vic Rodriguez, si Attorney Trixie Cruz, sino pa ba yung nagpapahayag na mga taga-suporta ni dating Pangulong Digong. So asahan pa po natin na mas marami pa ang uh, talagang didikit po dito at uh, nag-a-apply uh, sa partido nitong uh, P D P, at hindi naman basta-basta sila ngayon tumatanggap, uh, lalo na po sa mga L G U, eh, marami kasi nagbalimbing. Kaya ngayon uh, talagang uh, kinikilatis nila, kinikilala po nila ng maayos kung kaya bang manindigan sa isang partido o hindi. Kasi kung hindi, eh hindi na lang talaga nila tatanggapin. Yan po yung ating panibagong update, and of course, abangan nyo po yung uh, speech ni uh, dating Pangulong Digong. I-upload po natin.
Kanina.